Mga trader at middleman, sunod na ipapatawag ng Kamara hinggil sa pagdinig nito sa mataas na presyo ng ilang mga bilihin. Una dito, nagbabala ang liderato ng mababang kapulungan sa mga negosyante na umano'y nananamantala at nagpapatong na malaking halaga sa mga produkto. Si Mela Lesmoras sa sentro ng balita.
Para mapagaan pa ang buhay ng mga Pilipino, nanindigan si House Speaker Martin Romualdez na paiigtingin pa nila ang paglaban sa price manipulation at profiteering ng mga agricultural product at basic commodities sa bansa. Anya, apektado na kasi ang mga consumer at producer sa malayong agwat ng farm gate at retail prices sa merkado, kaya't nais na nilang maresolba ang problema. Hinala ng mga kongresista, may mga trader at middlemen na nakikinabang dito.
The discrepancy between farm gate and retail prices of basic goods is alarming and warrants immediate attention. We cannot ignore the plight of our farmers who are struggling to make ends meet, and nor can we turn a blind eye to the burden placed on our consumers.
Kahapon, sinimulan na ng House Committee on Trade and Industry ang investigasyon ukol sa issue. Dito'y dismayado ang ilang mambabatas sa kakulangan ng aksyon ng ilang ahensya para masolusyonan ang problema. Sa mga susunod na araw, inaasahang mas marami pang resource person ang ipapatawag ng komite.
We're trying to look for a solution to drive these prices down, for heaven's sakes. Eh, lahat to tumataas eh. Pantalon lang ho ang bumababa eh.
Ang problem kasi natin is not only a short-term issue, it's a systemic long-term issue. Kaya I would apologize kung it's a combination of both short-term and long-term intervention, sir. Wala po akong masabi na very specific na next week bababa na ho yung presyo. But the whole government must address the problem holistically and united how to address the food security problem.
Sa isang press conference naman, nanindigan si Speaker Romualdez na pananagutin nila ang mga individual at grupong mapatutunayang sangkot sa issue. Ito ay kasunod na rin ng nadiskubre nila na hanggang ngayon wala pang nakukulong dahil sa profiteering gayong paglabag ito sa batas.
May nagsasabi meron, meron sinasabi wala. So dapat malaman natin ano ba talaga at ano ba talaga ang kasunduan noon kasi yun po ang in-invoke ng China ngayon. So legally speaking, if you ask me as a lawyer, that has no force and effect. However, it has created this row. Di ba? Nagkaroon itong issue. So, we have to ferret out the truth. Dapat malaman natin ano talaga nangyari para hindi maulit-uli kasi hindi tama. Di ba?
Bukod naman dito, ilan pa sa mga natukoy ni Speaker Romualdez na tututukan ng Kamara ang mga usaping pang-edukasyon, kalusugan at cybersecurity. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.